Uh, Hello guys, may bisita tayo. May bisita tayo ngayon dito sa bahay oh. Ang lulupit ng mga gamit oh. Yan. Kabibi oh, nakadikit pa sa bato. Na itim. Ito. Kabibi na itim din. Itong matindi. Tagos ilaw ba ito bro?
Ubos.
Hmm, tagos ilaw na ano, kuhol oh. Puti. Oh, ang tindi ng...
Hmm.
Daw, testing daw. Aba, tagos ilaw nga oh. Matindi. Kuhol. Kuhol na ano, ang lupit. Ah. Na itong talagang hinangaan ko dito, itong isa oh. Kumpleto na natin ito, yung mga dignom. May sinukuhan ito, wala.
Meron, alitagtag pati.
Sa alitagtag at saka ano. Dignom ano. Kabilaan pa na cross oh. Ang tibay. Ito, anong ano na to sangkap nito?
Hmm, ganun din. Alitagtag din.
Alitagtag at saka ano, dignom. Pinagsama ano.
Hmm. Sama mo naman yung aking pampersonal na isa pa.
Ito.
Yan, pulang-pula.
Ah, ito oh, matibay din oh. Personal din niya talaga ito. Kaya lang ayaw alpasan dito. Ito, kabibi na pula naman ito. Sa ano to, sa bahay talaga ito nakukuha. Itong mga ganito. Dun sa hunting site dun sa south. Palitan ko na lang sa'yo yan. Ito, sinukuan naman ito.
Hindi pa pwede.
Sinukuan na pulang tanso. Ito, ang ano, ano nga ang ano nito?
Tibak, yan ang sagi, ah, ah, buto ng saging na libon.
Buto ng buto ng saging na ano, libon. Itong nakapalibot diyan sa ano niya. Ito. Yan ang matitikas.
Nakapaling sa kaliwa yan.
Paling sa kaliwa, no?
Oo, lahat.
Saan pantay yung paa niya?
Hmm.
Yan ang tunay na Kristo.
Buo.
Hmm.
Wa, hindi butas sa likod.
Pero dito ako naghanga, oh. Sa ano, sa kuhol talaga na to, puti.
Ayan talaga.
Tagos ilaw.
Marami ng ano niyan, kumukuha talaga.
Palitan ko na sa ito, ah.
Nako, hindi pwede.
<laughs> Hindi ah, kahit mga tatlong medalyon na ipapalitan ko sa iyo yan.
Oo.
Yan sinukuan.
Pang, ano yan eh.
Tikas. Ha? Yan ang bisita natin.
Pang personal.
Galing pa ito sa south. Hindi ko lang pinakita yung mukha niya at uh, bawal-bawal sa army kasi.
Hmm, bawal.
Yan po, yan lang po ang ating ano ngayon ha. Sige po.